Welcome back to Asenso Kapinoy. Ano yung mga kaugalian na sinusunod natin at dapat natin gawin kapag ganitong pumapasok ang Chinese New Year?
Uh, very special yung panahon na to. Bakit very special? Magbabago na ang period of time. Ang period of time ay nagpapalit every twenty years. Ang period nine ay apoy. Yung maiiwan ay period ng bundok. Magkaiba, malayo, bundok at apoy.
Okay.
So ang unang papasok dyan, ang selebrasyon natin ay may kinalaman sa apoy.
Okay.
Ang pinaka-the best na gagawin natin ay yung mga kulay muna, yung pula at saka orange. So maghanda ng pongkan, magbinda, maghanda ng oranges, maghanda ng mga kulay na malalapit doon. Or the best is dragon fruit.
Ah, so ano-ano itong mga prutas na dapat ilagay sa, sa table? At meron bang may bilang ba ito?
Kung susunod kami sa bilang, dapat ten. Kasi ten yung zodiac na ano eh. Ay, hindi pala zodiac, yung element. Element is ten. Tapos, wag mawawala yung mga kulay blue. Ano yun? Blueberry. Dahil kailangan din natin mag- magbalanse yung blue tsaka red. Yun.
Ah, pero the usual, yung siyempre yung tikoy, hindi mawawala.
Ah, oo naman. Laging merong tikoy. Uh, meron lang misnomer about the, yung mag-aalay ng manok, no? Sabi kasi ng mga Pilipino, mga kapwa nating kababayan, uh, pag naghanda ka raw ng manok, isang kahig, isang tuka. Hindi ho ganun yun.
At saka, lilipad daw ang swerte.
<laughs> Hindi po ganun yun kasi po, yung dragon na isang mythical animal, yung pong manok ay truly na, na dragon.
<laughs>
Siya ay counterpart ng dragon. Kung wala yung manok, wala yung dragon. So, sabi ng mga Chinese, Qi Qing Tao Fu. Kailangan buo yun sa handaan. Meron kang isda, kingfish is the best, isang buong ganyan. Tapos, maglagay ka ng manok na buo at maglagay ka ng minatamis na soya o soya beans. Ganon.
Bukod sa mga pagkain, sa mga prutas na ipiprepare, meron ba ba ibang mga ritual na dapat gawin?
Ang unang ritual, ha, yung February nine, dapat malinis ang katawan.
Okay.
Malinis ang puso, malinis ang kaluluwa. Para pagdating ni Taisui, oy, Taisui, ang galing. Sasabihin ng Taisui. So, ibig sabihin nun, uh, hindi naman sinasabing magdasal ng, ano, ng mga ritual-ritual. Humingi ka lang ng tawad sa Diyos sa mga nagawa nating kasalanan sa isang taon.
Pagkatapos, mag-alay ka, magbigay ka ng alak, magbigay ka ng tsaa, magbigay ka ng kape, magbigay, magbigay ka ng tsokolate para dun sa Tai Sui. Kasi siya ang bida eh. Yung dragon ang bida dyan. Ngayon, pag sinabi natin na ano ba yung gagawin pa para maging maayos yung buhay? Unang-una, nakalimutan natin pag-usapan kanina, mag-alay ng sinulid.
Sinulid.
Sinulid. Sampung pirasong sinulid na, na iba-ibang kulay para yung bantay ng lupa na babae, si Totifo, bigyan ka ng swerte.
Ito yung nakarolyo na. Saan nilalagay itong mga sinulid na to?
Sa altar mo, sa isang platito, ganon.
Pero ang color of the year, bakit green?
Is green. Ah, okay. Yung green twenty twenty-four, four is sa, sa, uh, sa pungso, yan ang sun. X U N. Ang sun ay green. Tapos, yung tabi, sabi niya, yung dragon ay violet. Violet siya. <laughs> Kaya huwag kayong mawawa, hindi, dapat meron kayong handang halaya. Ayun.
Okay, Tony, ang iyong message sa ating mga viewers.
Ang ano lang natin ay uh, nasa sa atin pa rin eh, kung susunod ka o hindi. Pero marami akong suggestions na pwedeng gamitin. Ah, uh, follow kayo sa ano, YouTube channel ko, Tony Suvega.
Okay, thank you very much, uh, Tony. At sa ulitin. At uh, by the way, I'd like to thank uh, King Chef Restaurant for uh, hosting and accommodating our interview with uh, Tony Suvega sa araw na ito. Thank you. At speaking of uh, King Chef Restaurant, susunod po, ah, abangan po ninyo, susunod ay makikilala natin ang President and C E O ng King Chef Restaurant. Walang iba kundi si Miss Marites Ang.